Magandang buhay, kasorpresa! Kamusta po kayong lahat? Napakaganda po at napakaaliwalas ng panahon ngayon. At meron po tayong gagawin at pupuntahan kung saan ay makikita ninyo first time ang aking brother.
For the
Ah, di ba? Pero minsan sinasama ko po siya sa aking mga video. So itong ating natatanaw, ito po si Pagsikat Duplex, pero sold out na po siya. At eto na, iintrada na tayo sa napakagandang gate pa lang ni Pasinayahomes. Napaka-colorful na. So dito na tayo. Malapit na ang unit ng aking kapatid at may gagawin tayo ngayon. Kaya samahan nyo kami. Tara na! Ayan mga kasorpresa, nandito tayo ngayon sa unit ng aking brother. Wow! Maglilinis po kami. Ito yung pinapaupahan naming unit. Andito lang po yung gate. So ayan lang yung gate. Talagang napakarami ng damo dahil nga hindi namin to nabibisita. Uy, ang ganda ng ano dito, no, no? Kaupay ka dito, no, no?
Ang dami na pala nakatira dito.
Oo. At least dito rin hindi daanan ng sasakyan, di ba? Safe lang na mag-ano-ano dyan.
Hindi naman na yan.
Hindi na siguro isasara yan.
May poste.
So, eto kasorpresa, ang Pasinayahomes. So, ito po lahat may mga nakatira na dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung update ng ating bagong Pasinayahomes kasi hindi pa po talaga kami pwedeng makapasok dun sa loob dahil under construction pa. Pero mamaya sisilipin natin. So, ayun na! Chancharan! Bibisita kami sa bahay ng kapatid ko.
Oh, sige.
Ala, upayan na itong doon ay balay. Didigad muna kung ta sa sulod. Adi manunoy.
Parang mas maganda yung walis.
Maganda rin yung gawing garden dyan. Tapos ihahang na lang yung mga pechay, no? Ang laking tulong din ng may mga tanim eh. Ano ba yun? Hinihingal pa rin ako. <laughs> So, ito ang laundry area, kasorpresa. So, pwede po ninyo itong pasimentohan or taniman. So, ito pong aking brother. Brother, mag-hi ka muna. Hi, everyone. Wow, taray. May paganyan. Oh my God, no, no, yan, no? Ayaw lang, no, no, no.
At eto na nga kasorpresa ko, sa laki ng braso ko, wag kayong ano dyan. <laughs> At linis-linis din kasorpresa. So malapit na kaming matapos dito. At alam nyo, napakasarap talaga sa pakiramdam na meron kang sariling bahay kasorpresa. Kasi ayan na nga, may lilinis-linisan ka, may papasyalan-pasyalan ka dyan. At eto kasorpresa, ipapasyal ko muna kayo saglit dahil tapos na tayo maglinis. So ayan na kasorpresa, mauli na kami. Tapos na kami tumukad sa uma. <laughs> Oo, nagpipiesta din yan sila dito. Ayan. Dito kami sa Maragondon ng aking brother. Kami ay nananghalian. Ayan, kasorpresa. Hanggang dito na lang ang ating pagbahagi ng mga kaganapan sa ating buhay ngayong araw na to. Maraming salamat!